Magandang araw, Pilipinas! Ito ang Valiente News, hatid sa inyo ng Office of the Vice President. May mensahe para kay Vice President Inday Sara Duterte ang ilan sa mga Magnegosyo Ta ‘Day grantees mula sa Zamboanga City. Narito si Jera Gomez para sa karagdagang detalye.
Isa sa mga programa ni Vice President Inday Sara Duterte ang Magnegosyo Ta ‘Day, na layuning mabigyan ng oportunidad at suporta ang mga Pilipinong nagnanais na magnegosyo. Dito sa Western Mindanao, nasa 10 individual na ang nakatanggap ng tig 15,000 pesos livelihood grant noong 2024 bilang karagdagang puhunan sa pamamagitan ng OVP Western Mindanao Satellite Office. At kabilang nito sina Norhina at Naomi.
Thank you sa OVP kasi nadagdagan yung kapital ko, tapos nadagdagan ang paninda namin.
Pasalamat talaga ako sa OVP dahil malaking tulong talaga itong binigay nila sa amin, pang ano, dagdag sa pangkabuhayan. At saka kay Ma'am Inday Sara talaga, nagpapasalamat ako sa kanya. Solid ako sa kanya talaga. Alam namin na nandyan kami para sa kanya, ma'am.
Patuloy na maghatid serbisyo ang OVP sa higit na mga nangangailangan sa mga taga-Western Mindanao na nais maging bahagi ng MTD program. Maaaring pumunta sa tanggapan ng Pangalawang Pangulo sa second floor UZ Building, Governor Alvarez Canelar Street sa Zamboanga City. Walang tagumpay na nakakamit ng walang tiyaga at dedikasyon. Kaya't habang patuloy tayo nagsisikap, tayo rin ay lumalago, natututo at nagiging mas matatag. Kaya't patuloy po tayong aalalayan ng tanggapan ng Pangalawang Pangulo na handang magbigay ng tulong na walang pinipiling individual. Mula rito sa Zamboanga City, ako po si Jera Gomez. Lahat para sa Diyos, bayan, at pamilyang Pilipino. Valiente News.
Abangan ang iba pang mga balita at impormasyon dito lamang sa Valiente News. Ako si Claudette Loreto para sa makabuluhan, naninindigan at matapang na mga ulat at impormasyon. Maraming salamat.